Guys, out muna kami with my visitor, sis. Out muna kami dahil ngayon ay aming ikalawang taon ng pagmamahalan ng aking babe. At isa-celebrate namin together with Gabaldon Prettiest Babe. Let's go na. Siyempre kahit pa paano, di ba, pa sila celebrate ang pagmamahalan. Na? Let's go! Nine. Out muna kami. Madam Charlie! Wow! Wow, payat!
Thank you po.
Madam Charlie, bawal isuka here.
Ay, bawal ba?
Bay, oo.
Oy.
two hundred eh. Alin?
Robin.
Huwag na.
Ang sarap ng sarap ng probe.
Ayan. Malinis yung probe ni Luisa. Ayan.
Napakasarap, putang ina.
Ang ikalawang taon ng pagmamahalan together my friendship. Babe.
Happy anniversary!
Uh, thank you. Babe, kiss. Siyempre, dito tayo sa suki natin mag-anniversary. Kay Stoney. Ayun na sila.
Ayun na si Aliona.
Ayan, Aliona. Mami. Ayan, Mami.
Welcome back.
Thank you, guys. Si ate, babaihan niya noon.
Hindi na, sinama mo yan birthday ko nung araw sa bahay.
Oo nga.
Sino ba? Si Abby. Ala.
Wow, happy second anniversary.
Nilang dalawa.
Mami, thank you so much.
You're welcome.
Guys, thank you.
Happy anniversary.
Yan.
Okay lang. Happy anniversary!
Thank you. Thank you. O, diba? Oh, for Mami Jet.
Ako eh.
Oh, sarap.
Ayan, magkakaano.
Mami Abby. Thanks, Mom.
Happy anniversary sa inyo!
Thank you. Hindi, ayoko. Kain na na.
Ups.
Oh, by Mami Jet.
Okay na yan? Parang napakaanghang.
Diba? Let's eat, guys. Eat na. Mm. Sarap, no? Oy, thank you, guys. Thank you, Gabaldon Friendship.
Oh, ano?
And my mom. Thank you so much.
At, mm, Mami Kim, naabala. Thank you. Dream.
Dos lang. Eh, three lang kasi yan.
Babe.
Uy, kakagating ko na.
Dahil mo naman free.
Magkano?
Ah!
Magsasabi yung pagpapunta.
Oh, thank you, Mami. Mm.
Magsasabi yung pagpapunta.
Puro ano?
Ano yan?
Ano gagawin niya, ano?
Happy anniversary!
Yes, thank you guys. Mm. Oh. Thank you. Oo, oh, oh. Thank you, ma. Let's go.
Tapos Alam mo yung nagpa, nung nag-break si Daddy P J, ay, baka nakabid.
Pag na pwede na yun.
Ganun na, sige na.
Mas maganda yung drama ganon.
Go.
Happy, happy anniversary, Nico and Carla. Pika, pika, blow, baby, pika, blow, baby, pika!
Yes! Thank you! Mami Jed, Naimat.
Re-reimburse mo yung ano ha.
Ayan, go. Tanga pa kitang tukit eh. Saan? Ayun, mamaya. Wow, ang ganda ng outfit!
Paulit-ulit lang, ito lang ang bagay sa akin.
Thank you, Nak!
Saan ka ba galing?
Japan po.
Ano, kararating mo lang?
Hindi po, isang buwan na.
Ah. Saan ka nag, ano doon? Nagbe-base?
Sa Okinawa.
Ay, ang, ang ganda ng lugar na yun. Hindi kami nakapunta niyan. Mahal doon.
Mm.
Hindi po, mura lang ang hotel.
Ang Okinawa kasi is parang Hawaii.
Opo.
Pero yun ang pinakamahal.
Sana.
Masarap yung isda doon na parang...
Sana Na, napakasosyal ng pachichirya!
Nagkulay ka ng buhok, magpapapik.
Lies!
Pakapayat pa din ni Naxi.
Ay, doon na kita mama, Talia Talyadas pa lang. Nung nanalo ka. Oo, bata pa ako nun.
Cheetos! Thank you, guys!
Kinukulit ko sila. Sabi ko
Ah, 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 pwede gumalaw, guys! Pwede pala. <laughs> Thank you! Happy anniversary to
Kamatis. Di ba yung kapag Ilocano?
Ay, hindi ko siya nilagyan ng kamatis. Kasi sa amin dito, Pag,
Iba dito.
Pero hindi, kahapon ako ng kalabasa, nilagyan ko ng kamatis.
pag may kalabasa.
Hmm.
Hinog na hinog.
Chuchay.
Ano iniibabaw mo? Ay!
Mommy!
Partner nyo na gaganunin din kayo. Dapat kung anong, kung gaano kayo ka-devoted sa kanya, ganon din nyo gawin.
Mami Jed. Mami. Oh, ayan na, pangaral na yan ng isang nag-iisang.
Ba't ka maghahanap na?
Kaya ayoko magjowa kasi maglolok, maglolokohan lang kami.
Eh, prone ka kasi, ganda ka
Nakikinig ka ba, Carla?
Oo.
eh. Ganon. Siyempre kapag hindi nakagandahan yung
Ayan, oh.
Go. Stay.
Hindi ka nabitaw.
Go. Three, go. Go.